Taon, hindi mawawala ang walang kamatayang spaghetti.
<laughs>
Sino dito may handang spaghetti kagabi?
Ah.
Pumalakpak ng malakas. O ayan, di ba? Yan ang pambansang handa ng mga Pinoy. Spaghetti sa Pasko, spaghetti sa bagong taon, spaghetti sa birthday, spaghetti sa kasal, spaghetti sa fiesta, spaghetti maging sa patay.
Spaghetti.
Kaya pambansang handa ng mga Pinoy.
Handa.
But anyway, ay ngayon po ay tatlo ang ating ipinagdiriwang. No? May premyo ba ating mga bata? Yan. Muli tinatawagan ko ang mga bata. Lapit tayo sa harapan. Bagong taon mga bata. Lapit po tayo sa harapan yung mga bata. Uli, halika, dali mga bata. Yan. Sige, meron tayong inihanda dito na mga handog sa mga bata. Sige po kayo sa harapan mga bata. Yan. Sapagkat ang misa natin ay misang pambata. Kaya lapit ang mga bata dito. Sige po kayo. Po kayo dito. Yan. Sige, lapit mga bata. Sige, lapit pa pa dito sa harapan. Lapit pa kayo. Yan, lapit pa kayo para hindi kayo magsiksikan dyan. Yan. Lapit kayo, lapit. Yan. Sige. Ngayong araw, tatlo ang ating ipinagdiriwang. Tuwing January one, tatlo ang ating ipinagdiriwang. Unang-una, ang January one ay ano? Ang January one ay New Year. Palakpakan natin siya. Yan. Sige, yan yung una. Ang January one ay New Year or bagong taon. Pangalawa, ano daw yung pangalawang pinagdiriwang natin? Sige nga. Tayo ka, kuya. Ano pinagdiriwang din natin pag January one? New Year din. Palakpakan natin si Kuya. New Year din. O, sige. Ang ikalawa, ngayon din ang pandaigdigang araw ng kapayapaan. Sabihin niyo nga, kapayapaan. Ano sa Ingles ng kapayapaan? O sige, ano Ingles ng kapayapaan?
Peace.
Sa Ingles ng kapayapaan? Freedom. Kalayaan yung freedom. Kapayapaan.
Peace.
Peace. So palakpakan natin siya. Peace. So kaya sa misang ito, ipagdadasal din natin ang kapayapaan. Peace sa buong mundo, peace sa ating bayan, peace sa ating pamilya, at peace sa ating sarili para magkaroon ng kapayapaan ang ating isip, ang ating puso at kalooban. Pangatlo, may pangatlong ipinagdiriwang ngayon. Ngayon din ang dakilang kapiestahan. Piyesta nino ngayon? Ngayon ay piyesta ni Mama Mary bilang ina ng Diyos. E palakpakan natin si Mama Mary.
Kaya napakaganda na sinisimulan natin ang bagong taon na meron tayong piyestang pinagdiriwang. Bakit? Sapagkat dapat natin ipagkatiwala ang ating sarili sa kamay ni Mama Mary na siyang mag-aalaga sa atin ngayong taong twenty twenty-five. Amen? Sabi sa kanta, bagong taon ay, taon ay, ano sunod? Ano sunod sa kanta na yon? Bagong taon ay, magbagong buhay.
Magbagong buhay.
Palakpakan natin siya. Ayan. Sige nga, tanungin ko yung mga bata. Ha? Kung ating babalikan yung taong twenty twenty-four, tapos haharap tayo sa twenty twenty-five, ano ba yung mga dapat nating baguhin sa ating sarili? Ano yung ating gagawin ngayong twenty twenty-five para maging makabuluhan, maging mabiyaya ang taong twenty twenty-five? Sige mga bata, ano magagawa ng mga bata pagbabago? Sige nga. Una, anong gagawin?
Magsimba.
Kung magsimba, palakpakan natin siya na magsimba. Kaya una yan, mahalaga yan ha, sa taong twenty twenty-five, napaka-importante, linggo-linggo tayo ay nagsisimba. Ano pa?
Magbago.
Anong klaseng pagbabago? Anong babaguhin mo sa sarili mo?
Huwag magkasalanan.
Okay, palakpakan natin siya. Huwag gagawa ng kasalanan. Bakit daw? Sapagkat ang kasalanan ay, pag gumagawa tayo ng kasalanan, sinasaktan natin ang kalooban ng nino? Kalooban ng, ng Diyos. Ano pa? Ano pa gagawin pagbabago?
Magpakabait.
Magpakabait. Palakpakan natin si Kuya. Kung noong twenty twenty-four, hindi ka masyadong mabait, kailangan mga bata, ngayong twenty twenty-five, magpapakabait. Ano pa? Ano pa? Sa likod naman.
Sumunod sa utos ng magulang.
Ayun, sumunod daw sa utos ng magulang, palakpakan natin siya. Kasi alam niyo mga bata, may mga bata na kapag inuutusan ng magulang, ano ginagawa? Nagdadabog, nagagalit, ayaw sumunod. Kailangan bilang mga masunurin, sapagkat alam ninyo, si Jesus, masunurin siyang anak. At bilang pagtulad natin kay Jesus, kailangan mga bata, maging masunurin din kayo sa inyong mga magulang ngayong twenty twenty-five. Amen? O ano pang gagawin mga bata?
Makmi, Magki-Christmas.
Magki-Christmas daw siya. O, palakpakan natin siya. Magki-Christmas, di ba? Bakit? Tandaan natin, di ba? Ang Christmas ay birthday ni, ni Jesus. Kailangan isa-celebrate natin yung Christmas at syempre, magpapasalamat tayo kay Jesus. O ano pa? Ano pa gagawin ng bata? Meron pa kayo naiisip? Okay. Si Kuya.
Maging tapat.
Maging tapat. Palakpakan natin si Kuya. Kaya malalim sinabi ni Kuya ang maging tapat. At yung katapatan, hindi lamang yung pambata. Yung katapatan para sa lahat yan. Para sa mga mag-asawa. Sige, sino dito nagsisimba ngayon? Mga may asawa na, pumalakpak na malakas, yung may asawa na. Ayan. O, pakinggan nyo ha. Ang sabi ni Kuya, ano nga ulit Kuya, lakasan mo?
Maging tapat.
O, maging tapat. O, ayan ha. May sinasabi si Kuya, yung pagiging tapat ha, hindi lang sa mga bata, sa ating pong lahat din yan. Lalo higit sa mga may asawa, maging tapat kayo sa isa't isa. Amen? O next.
Huwag magalit sa Diyos.
What?
Huwag magalit sa Diyos.
Huwag magagalit sa Diyos. O kasi minsan, may mga tao nagtatampo sa Diyos, nagagalit sa Diyos, lalo na kapag feeling natin parang hindi binibigay ni God yung ating mga panalangin, yung mga kahilingan. Huwag tayo magagalit, huwag tayo magtatampo sa Diyos. Meron pa? Okay, sino pa?
Maglilinis.
Maglilinis, palakpakan natin siya. Ayan. Mga bata, kailangan tutulong kayo sa mga gawaing bahay. Kailangan hindi kayo magiging tamad. Kailangan magiging masipag. O ano pa? Ito, nakasagot na siya.
Pray.
Pray. Palakpakan natin siya. Pray. Magdadasal. Mga bata, nagdadasal ba kayo pagising sa umaga? Nagdadasal ba kayo bago matulog? Yan. Mahalaga yan ha. Pagising niyo sa umaga, mag-pray kayo. Pasalamat kayo kay Jesus sapagkat nagising tayo. Kasi may mga tao, alam niyo, natutulog sa gabi, pero hindi na sila nagigising. Kapag nagising tayo, magpasalamat tayo sa Diyos. At syempre, bago matulog, mag-thank you kay Jesus sa buong maghapong biyaya. Ano pa?
Magpasalamat ko kung ano meron.
Magpasalamat kung anong meron tayo sapagkat yan ay biyaya sa atin ng Diyos. Amen? Palakpakan natin siya. Meron pa? Ilan pa?
Okay, meron pa, sige. Marami pa tayong mga ipapamigay. Mga bata, ano pa? Yung mga hindi pa nakakasagot. Okay, ano pa? Yung mga hindi pa nakakasagot. Dito tayo. Sige, anong gagawin?
Maghugas ng plato.
Maghugas ng plato. Palakpakan natin siya, no? Sino sa inyo mga bata dito tumutulong naghuhugas ng plato? Taas ang kamay. Ay, ang babait, ang sisipag ng mga bata. Ayan ha, tutulong sa gawaing bahay. Ano pa? Yung mga hindi pa nakakasagot, ikaw, dito, dito, dito. Ito, ito. Yan, ikaw. Sagot. Wala, wala na. O, sino pa? O, siya daw, siya daw. Wala, wala na. Sa likod na lang tayo.
Huwag magsinungaling.
Huwag magsisinungaling. Palakpakan natin siya, ha? Okay, ikaw.
Pray po sa mga bagong bahay.
At?
Pray po sa mga bagong bahay.
O, palakpakan din natin siya. O, next.
Maging magalang.
Maging magalang. Next.
Bago kumain, magdadasal muna.
Ang galing niya, palakpakan natin siya, no? Bago daw kumain, magdadasal. Sino dito sa inyo ang bago kumain? Tsaka pagkatapos kumain, nagpe-pray. Yan. Sino pa? Meron pa kayong sagot dito? Anong pang gusto niyong isagot? Ikaw, anong gagawin mo?
Love ko po yung lola ko. Love ko yung lola ko.
I-love daw na yung lolo niya. Palakpakan natin yung bata ito. Mapagmahal sa mga lolo at lola. Okay, next.
Aral ng mabuti.
Mag-aral na mabuti. Okay, meron pa? O, last na. Last na ito. Ha? Kami pa. Last na yun, ano? Sige mga bata, narinig natin lahat ng ito. Sabi natin, panibagong taon. Anong taon na ngayon? twenty twenty-five. So ngayon twenty twenty-five, sana yung mga narinig natin sa ating mga kapwa bata, gagawin natin. Kasi yan yung may offer natin kay Jesus ngayong twenty twenty-five para maging makabuluhan, maging punong-puno ng biyaya ang ating taong twenty twenty-five. Again, sabi sa kanta, bagong taon ay magbagong buhay. At sana yung mga pagbabago gagawin natin patungo sa kabutihan para mas lalo tayo maging mabait, mabuting mga bata, at higit sa lahat, mas mapalapit kay Jesus. Amen? Muli, Merry Christmas! Happy New Year sa ating lahat. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ng ating pamilya at ng ating buong sambayanan. Palakpakan natin ang Panginoon. Pwede na bumalik sa upuan ang mga bata.